Magtaka lang po kayo, kagalang-galang na Senador Bato de la Rosa. Bakit po nagsisimula pa lang ang labanan? Ba't alam na nila na meron kaming bakbakan sa bundok? Meron na hong Q R T yan, Quick Reaction Team. Yung Quick Reaction Team ay pumapaloob ang lahat ng legal na organisasyon, papasok, pasensya ho sa mga kapatid na media. Ako rin po ay nasa larangan ng broadcasting. Hindi ko ho kayo binibintangan. Kasama po ang mga sasakyan ng kaparian, kamadrian, media. Kasi ho, kailangan nilang pumasok, pag may sugatan, ilalabas yung sugatan, isasakay kung kaninong sasakyan na hindi po i-checkpoint ng mga pulis. So, taktika ho yun. So, yung pong sinasabi ko sa inyo, base sa karanasan, kaalaman, kasanayan, at kung ano po ang ginawa ko nung ako ay isang miyembro ng, bago, ng Hukbong Bayan.
Ibig sabihin talagang mayroong merong mga elemento ng ating ah, church na nagagamit dyan sa kilusan ng N P A.
Kahit po saang sektor, hanggat kaya po nilang mapakilos at magamit para maisulong at mailatag lamang po nila yung kanilang kagustuhan, i-infiltrate po. Even po the L G B T. Meron ho akong alaga ngayon, si Katekla. Uh, gay po siya, inalis ko siya ng Mindanao kasi papatayin siya ng mga kasama. So, nirelocate po namin.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Yung sinasabi nila natutulungan, walang mangyayari, kawawa sila, pwede pa silang mamatay. Ilan na yung naging kasama ko doon na namamatay. Parang ano lang po, humingi lang ako ng panimin, tang-ina silang lahat. Ang kakapal na mga mukha nila, kahit na mga professor doon sa school, wala silang awa. Gaya nung mga tinuturo sa baka pa, mga demonyo sila, yung totoong demonyo po. Wala na, hindi ko na kaya eh. Yung buhay ko, nagaling ako sa emisyon na ganito, kaya kilala ang emisyon, pero pagdating dito, grabe. Ilang diskriminasyon yung natanggap ko, even kung gusto mong mag-apply ng trabaho. Hinuusgahan ka. Walang mangyayaring normal. Kaya gusto ko lang kasi andyan na yung media eh. Ang dami ko din maging, naging kasama na nasa media pa din. Media, andyan sila eh. Andyan kayo, tangina yung lahat.
Now, again, I want to ask an apology for the sa media sector. Meron din po kasi sa inyo. Ako, hindi ako magmumura. Pero meron sa inyo. Ako po ang konkretong batayan. Nilubog nila ako sa lungsod ng Lucena para maging announcer sa D W L Q, Radyo Serbisyo Pag-aari ni Danding Cojuangco. Pagkatapos naming atakihin at pasabugin ang tulay ng Tara Sipocot Camarines Sur, inilubog nila ako. Kasi nga, babawi kami ng kredibilidad namin. I became uh, the, the, the news uh, director, even up to now. Even up to now, nasa broadcast pa rin po ako. Kaya yung sinasabi ninyo na wala, ako po ang konkretong batayan na inilubog ako sa hanay ng media sector.
Unfortunately, hindi na po ako ngayon sa kanila. Ako po ang magpapatunay. Wag na po sana tayong tumanggi. Maging honest lang. Ang masakit po kasi, ito po, gusto ko na itong sabihin noon pa. Marami yung tao ngayon mukhang tao, mukhang tao na lang, hindi na po tao.
Go ahead, Miss uh, Gloria.
Ah, yung tanong po ninyo kung kinukumpirma namin na ah, gusto nilang pabagsakin ng gobyerno, kumpirmado, totoo po yun, lahat kami. Ang masakit,
Yung mga, si- sinong sila? You're referring to?
yung mga kaprenteng organisasyon na nag-recruit po sa amin, ang intent lang pala, ang intent po lahat niyan, pabagsakin ito. Ang masakit,
So, yung front, yung front lang, hindi kasama yung party list.
kas, kasama mo party list, kaya nga po nila pinasok ang, ang, ang ah, political mainstream arena para magkaroon sila ng, to legitimize, magkaroon sila ng ah, legal face.
Yung front lang.
And kaya na, political officer po ako, ah, kagalang-galang na senador, kaya po pinapagamit sa amin ang mga salitang rebolusyon, revolutionary tax, ah, armado, ah, bagong hukbong bayan, yung mga word na ganyan, ah, rally, ah, symposium, orientation, to legitimize, to give a semblance of legitimacy doon sa atrocities na kinukumit. Kasi yung mga prente na ito na ginagawa, yan yung lambong. Yan yung lambong, sisigaw ng demokrasya, pasay na ho ang demokrasya, sobra na ang demokrasya sa Pilipinas. Ang masakit nga ho, we want to destroy the, the government, but this is the same government that is now helping us. Kakagatin ho namin, pabagsakin namin. Gusto ninyo bukas din? Ang dami ko hong alagang F R. Sugurin ho namin Malacanang, pabagsakin namin, patayin namin kayo lahat. Tanong ko ho doon sa mga nakalubog dito, nandito kayo, kilala ko kayo. Pabagsakin namin to. Bukas din. Pagkatapos, saan tayo punta? Bigyan nyo kami alternatibo. Pare-pareho kaming armado. Pababagsakin namin bukas na bukas din.
Maraming salamat.